Hello mga kakwentuhan. Hindi tayo masyadong malakas yung boses kasi nasa park tayo, no? Tingnan mo yung park. Okay, so actually yung kwento ko mga kakwentuhan, tungkol to sa isang tao kung saan buong buhay niya naghahanap siya ng ginto. Pumunta na siya ng India, pumunta na siya ng US, pumunta na siya at nakarating na siya sa iba't ibang sulok ng mundo. Pero hindi siya nakahanap ng ginto. Kaya nung umuwi siya sa kanila, sa bahay nila, sa Pilipinas, <clears throat> sumubok siya ng maghukay, no, sa bakuran. In short, sa dami-dami ng napuntahan niya, doon lang pala sa bahay niya yung ano, <laughs> doon lang pala sa bahay niya yung ginto. Nasa loob lang pala ng bakuran ng bahay niya. Okay, so ano yung gusto ko at ano yung gusto kong sabihin, no, sa kwento na yan? Anong gusto kong, anong mensahe doon, no? Katulad nitong binili ko to last February 2023. EOS Mark II. Kasi yung purpose ko nito, gagamitin ko siya sa vlogging. Pero sadya talagang, ewan ko ba, no? Medyo mahirap talaga yung camera eh. Mas madali yung cellphone eh. So, nung binili ko to, kasi nag-decide nga ako mag-vlog that time, super excited ako, as in, super excited. Yung cost nito nasa mga 48,000 ito, that time. Ewan ko lang ngayon. EOS M50 Mark II. Actually, ni-research ko siya. Tapos, ito nga yung cam na parang ang dating sa akin, napakadaling gamitin, napakasimple. Totoo naman siguro, pero medyo hindi tayo techie, kaya medyo nahihirapan tayo. It turns out na nung super excited ako na bilhin to, na nung wala sa store na yon, pumunta pa ako dun sa kabilang mall, pumunta pa dun sa kabilang mall. Kasi nga excited ako mag-vlog that time.
Pero nung nabili ko siya, siguro nasa mga 1-2 weeks lang, nawala na yung ano ko. Nawala yung feeling na yung excitement, yung excitement na magamit mo itong binili mo, no? Kasi sa akin kasi parang feeling ko hindi naman siya sayang kasi nga investment. Okay. Ngayon, anong gusto kong sabihin sa mga gustong magsimula? No, kahit hindi vlogging, kahit sa kung anong aspeto, no? Minsan kasi tayo ano lang eh, nasa intro, no? <laughs> Intro voice tayo, intro voice, no? Okay sa simula, hyper, hype, sobrang motivated, pero sa kalagitnaan wala na, nawawala yung ano, yung talaga yung gusto natin, no? Kasi drive lang siya ng emotion. Come to think of it, na kailangan pag nag-decide tayo, kailangan, oh okay, yun yung excited tayo, andun yung talaga yung puso natin, grabe, yung drive. Pero most importantly, kailangan mas malalim pa dun eh. Kailangan talaga totoo yun, yung why talaga, yun yung makakapag-sustain kung bakit mo siya gagawin. So, back to my kwento. Ibig sabihin lang nun, hindi mo na kailangan ng kung anong wala ka. Hindi mo kailangan ng gumastos ng malaki. Sa totoo lang, cellphone lang pwede na, no? Then siguro, pag talagang maganda na yung kalalabasan at nakita mo na yung talagang desire. Kasi yung dating is, gusto ko siya bilhin para mapustro ko. Kasi feeling ko, gumastos ako na malaki, kailangan ko tong gawin. Kailangan ko tong itawid. Pero kailanman, hindi mangyayari pag ganun yung dahilan. So, start mo na kung ano yung meron, no? Huwag ka nang maghanap muna sa mga malalayo. Huwag ka munang maghanap kung ano yung wala ka para ka makapagsimula. Yung pagsimula, nasa puso at isip natin yon. Nasa atin yon. Regardless kung ano yung gamit natin, ang importante is yung content. Actually, first time ko mahina lang yung boses ko, naka-mic naman. Siguro yun lang yung gusto kong sabihin, no? Yung story na to. Pero I'll try kasi magsisimula na naman ako. I'll try na pag-aralan to ulit, no? Kasi sayang naman. Actually, maganda siya. Mas maganda siya, of course, kung i-compare mo yung cellphone sa camera kasi ito talaga yung purpose nun. Camera talaga, video. So, I think hanggang doon na lang. Sana may napulot kayo sa kwento na to. Maraming salamat.